Grocery time na naman uli, mga kakons. Pero bago ang lahat, magwi-withdraw muna tayo ng pamalengke natin. Madalas kasi hinuhulog lang nila amo yung pambili ng pamalengke ko doon sa ATM. Hindi kasi uso sa mga amo ko ang magbigay ng cash. Pero mas convenient na rin naman yon dahil kahit papano malaking tulong kapag wala sila at mayroon kami mga emergency na kailangan bilhin sa bahay. Pagka ganun kasi mas mabilis lang maghulog ng pera si amo. Advantage nga pala sa akin yon, simula nga nung naging ATM na ako sumasahod, talagang always nang advance ang sahod ko. Madalas 200 to 500 nga pala ang binibigay ni amo sa akin pang allowance, depende yan sa pangangailangan namin. Kalkulado na kasi ni amo lahat ng magagastos pag may pinapabili sila. Kaya naman alam din nila kung magkano yung ibibigay. Hindi naman na sila nanghihingi sa akin ng resibo, pero syempre nag-iingat pa rin ako dahil mahirap na. Hindi tayo pwedeng magpakampante dahil hindi naman natin alam ang isip ng mga amo. Isa sa pinaka dapat talaga nating ingatan ay ang tiwala, mga mi. Kaya naman tuwing namamalengke ako, talaga naman kinukuha ko yung resibo. At kapag sa mga wet market naman or sa mga palengke, especially sa mga walang resibo na binibigay, hinihingi ko at least yung listahan or pinapasulat ko sa kanila ang presyo ng mga nabili ko. Para kahit papano may pagbabasihan ako. Lalo pat pagdating sa math ay ang bobo ko. Maigi na yung naninigurado para kahit papano pag nagtanong si amo, kaya kong sagutin. Tatlong place nga pala ang kailangan kong daanan ngayon. Kailangan kong pumunta ng Yeung Uk Market para mamalengke ng mga gulay, isda at karne. At yung manok naman doon ko sa mall bibilhin. At tuwing may pinapabili sila na hindi ko nga masyadong maintindihan at hirap akong magpaliwanag doon sa mga tindero at tindera, talagang pinapa-voice over ko sila. At pinaparinig ko na lang doon sa mga sales lady. Mahirap na kasi pag magkamali tayo ng binili, hindi na natin pwedeng isoli. Kaya naman sa pagiging kong yan, talagang kailangan laging gising ang utak mo. At Sabado nga pala ngayon, mga mi, kaya kailangan ko matapos lahat ng trabaho ko dahil nandito nga ang mga amo. Madalas nga pala dito ako namamalengke sa Mayong Oak Road Wet Market. Mas marami kasing mapagpipilian at napaka-presko nga naman ang kanilang mga isda, gulay, karne, at kung ano-ano pa. Napaka-fresh nga naman lahat halos dito. Marami kang mapagpipilian. Kaya naman mga kungyan, talagang anytime na may gusto silang bilhin, mabibili nila. At kahit mga Pinoy food ay napakarami nga dito. Kaya naman anytime na mag-crave ang mga kabayan natin ay madali lang talaga silang makabili. At pagkatapos ko nga nitong mamili, mga mi, ay didiretso na ako sa bahay para mag-prepare ng aking mga lulutuin. Madalas kasi tuwing Sabado kapag nandito sila amo, ako talaga ang namamalengke at nagluluto. Kaya naman bisibisihan ng lola nyo ngayon, mga mi, pero nag-voice over pa rin ako para kahit papano may pang-update tayo. Napakahirap kumita ng pera, mga mi, kailangan natin double diskarte. Lalo kapag mayroon tayo mga estudyante. Hindi rin kasi pwedeng umasa tayo sa mga asawa. Panahon ngayon, kailangan kayong mag-asawang nagtutulungan. Hindi na uso ngayon ang lamangan. Kaya naman kabayan, good luck sa mga daming obligasyon dyan. At hanggang dito na lang pala itong voice over ko dahil pauwi na nga ako. Thank you for watching, mga mi!